Katibayan na totoo ang relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza, inilabas ng mga kaibigan. Talagang hindi nga lang grabe ang mga lumalabas na balita dito. Hindi lang kasi kila Maine Mendoza at Alden Richards nanggagaling bali-balita sa totoo nilang relasyon, kung hindi kinukumpirma din ito ng ilan sa mga malalapit sa kanila. Isa na dito si Rojun, ang best friend ni Alden Richards, na tila walang pakundangan na ipagsigawan na totoo ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Isa na rin dito si Barbie Forteza na talaga naman noong una pa lamang na pangliligaw na ginagawa ni Alden, lagi na ito nakasuporta kay Maine Mendoza. At kung mapapansin nyo, talagang inaasar pa niya sa tunay na buhay sa harap ng kamera. Isa na rin dito si Chris Martin na isa rin mga best friend ni Alden Richards na alam naman natin talagang patago sumuporta sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ilan lang yan sa mga tunay na kaibigan ni Alden Richards. Wala pa mga kaibigan ni Alden Richards na hindi artista tulad ng mga katim niya sa mga gaming niya. Alam na alam talaga at ang pang-aasar nila tuwing mag-Mobile Legends si Alden Richards ay tagal namang kitang-kita kung paano nilang asarin si Alden Richards tuwing magla-live at tuwing pupunta si Maine Mendoza sa kanyang gaming para mangulit. Kaya talagang napakaganda ng totoong relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kahit kailanman ay hindi na ito masisira pa.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
In, baby, let me in. I want to believe what I'm feeling right now.